Uy, parang dalawa. Dalawa nga. Dalawa pala, kaya pala malakas. Dalawang malalaki mga lodi. <laughs> Ayos. Ayos mga lods. Oh. Dalawang malalaki. Uhuh. Ayos. Hop, hop. Kanang pumalag. Yan lang. Ito na yung huli na inyong lingkod. Isa na yung malaki-laki mga lodi, ito lang. Pero kahit paano good sa yan. May pambili na ng bigas. Unang huli ito mga lods. Oh, mahaba na nahila ko. Parang nasa kalahatian pa lang yata ito. Medyo malalim kasi yung spot na ito mga lods. Pinuntahan ko ngayon. Kinukunan namin ng mga ruby snapper. O tawag sa amin kontol. Lambo. Mga isdang pula. Mahigit sa handaan di pa ito mga lods. Oh, yung isang nylon ko ubos. Bali nagdugtong pa ako dito sa isa. Para makaabot lang. Nagtry ako dito kung may laman. Kasi medyo ano, magandang panahon. Yun, kinain na naman. Pamain ko pusit. In-slice. Kailan di ko alam kung ano isda ito mga lods. Hindi pa nakikita. Alaman niya pag naiyaho na. Medyo malalim. <laughs> Talagang isda nito sa malalim talaga nakatira. Di bali kahit na malalim, basta may huli, nakakagana naman maghatak. Pampasigla. Malapit na ito. Hmm, haba ng nylon, oh. Pero hindi ko pa makita. Tumatanaw. Mahaba na yung <laughs> nahila ko. Ito yung mga isda na nakatira sa kalaliman mga lodi. Sobrang lalim ng tinitirahan. Hindi na gaano madulas yung nylon ko, ibig sabihin medyo malapit na. Kasi ito yung madalas ko nagagamit. Atin. Ayun o, nakikita na. Tanaw na, tanaw. Uy, dalawa. <laughs> Ayos mga lods, dalawang huli. Oh. Dalawa.
Dalawa mga lodi, dalawa. Dalawang kontol. Oops. Oh, mga lods, isang malaki. Wah! Dalawa. Dalawang ruby snapper. Talaga. Sarap sa pakiramdam pag malalaki talaga ito mga lods. Sa ngayon, di pa siya gaano malaki. Oh. Goods na goods. Unang huli. Okay. Okay, dami mo dyan. Ulit pa in. Meron pa. Hindi ako namundo mga lods. Nagpaparod-arod lang ako gawa ng malalim yung spot na ito. Mahirap maghatak ng pamundo pag ito kalalim. Oh, ang daming nylon, no? Oh, yan ang pamain ko pusit. Oops. Okay. Okay ulit, area. Para makarami. Bah, malalim pa rin. <laughs> Mamatanaw. Yan, natatanaw ko na mga lods. Oh, muti-muti na. Isang piraso. Oh! Ruby snapper pa rin. Kontol. Small lang, small. Pero goods na yan. At least mayroon. Okay. Dami mo dyan. Hindi pa nakatagpo ng malalaki dyan mga lodi. Sana makatagpo ng malaki. Ayusin ko lang kunti pumain ko. Okay, hari ulit. Baka may malaki na sa ilalim. Habang di pa nakakalayo. Matanaw yung huli. Ayun, natatanaw ko na oh. Yan na siya oh. Tanaw na. Tanaw ng huli. Oh, yun na. Lumitaw na. Okay. Kontol. Kaya ruby snapper. Oh. Medyo malaki-laki na ng kaunti. Pero mas masarap sa pakiramdam pag yung malalaki talaga masyado mga lods. Yung maabot ng pitong kilo, sampung kilo. Tanggal ng kawil.
Pero kahit na ganito, ayos na yan. Basta may, kahit may mahuli. Oh, parang madali lang tanggalin pala. Ganda ng pagkasabit. Talagang walang kawala. Yung gusto ko kahit mahirapan na magtanggal, at least walang kawala. You know. Okay. Score. Ayos na ayos. Malapit na ito, malapit na. Pero hindi ko pa matanaw. Ayan na. Tatanaw ko na mga lods. Nagpuputi-puti na. You know. Uy, parang dalawa. Dalawa nga. <laughs> Dalawa pala, kaya pala malakas. Dalawang malalaki mga lodi. <laughs> Ayos. Ayos mga lods. Oh. Dalawang malalaki. Uhuh. Ayos. Op, op. Kanang pumalag. Dalawa. Puro may laman mga lodi, oh. Okay. <laughs> Sarap sa pakiramdam. You know, talaga. Pagkapag natsambahan mga lodi. Ayos, ayos. Talagang may laman yung spot na ito. Dalawa talaga sumabay. Sarap sa pakiramdam kahit malalim. Okay, goods na goods. Laki. Laki ng isa. Ganda ng pagkasabit. Ang gusto kong mga pagkasabit, walang kawala. Tumago sa asang mga lodi, oh. Yun, oh. Okay, fish on. Sarap sa pakiramdam pag ganyan kalaki.
Yun mga lods, dahil sa tanghali na, oh, karamdaman ako ng gutom. Ayun o. <laughs> Tanghali tapat na, mainit na yung sikat ng araw. Travel na ako pauwi mga lodi. Yun. Kailangan na umuwi, nakakaramdam na ng gutom. Bawi na lang ulit next time. Ito na yung maswerteng nahuli ko ngayon mga lods. Oh. Pakita ko sa inyo. Yan lang. Ito na yung huli ng inyong lingkod. Isa na yung malaki-laki mga lodi, ito lang. Pero kahit paano goods na yan. May pambili na ng bigas. Oh, yung pamain ko na maiwan. Hindi pa naubos. Medyo mahina ang kagatan ngayon, gawa na ano, masyado malakas na yung current. Halos di na magsadsad yung ano ko, yung aking pangawil. Sobrang lakas ng current niya. Kaya bawi na lang sa sunod na pagpalaot. Magta-travel na ako pauwi. And doon ako uwi mga lods. Yan ang area na yan. Medyo malayo pa. Nasa one hour pa na travel yan. Pero ganun pa man, kayang-kaya yan. Good yan. Laban na sa hamon ng buhay. Yes. Okay. Kahit pa paano may biyaya pa rin. Salamat pa rin kahit paano pinagbigyan pambiling bigas. Yun na po. Maraming salamat.